Ito na naman ako mga bossing, Alfie, Alps Create and Restore mga bossing. Dito mga bossing, mag-share ako mga bossing kung paano ko pipinturahan itong wood crate na to mga bossing. Ayaw na ni ma'am ng, ayaw na ng aming customer ng ganitong itsura. Halata siya kasi na uh, palochina, tsaka medyo sira-sira na mga bossing. Sa restaurant po siya gagamitin. Ito mga bossing, uh, hindi ako ganun kagaling mga bossing, pero sumusunod ako sa mga proper kung paano magpintura mga bossing. Itong kahoy na to mga bossing, gagawin natin uh, latex finish mga bossing. From wood to latex finish mga bossing. Yan. Sinimulan ko siya pag sanding mga bossing, gamit ako ng one hundred na grit na sander, na, na liha mga bossing, tapos itong sander na. Sinander ko siya mga bossing, buo siya para pantay-pantay. Lahat ng mga nakaangat, lahat ng mga bako, mapapantay ng sander na ito mga bossing. Tapos pagkatapos ito mga bossing, dahil sa kahoy ito mga bossing, uh, gagamitan ko siya ng putty na pwede sa kahoy, na pwede patungan ng latex finish mga bossing. Yan, sander, sander lang ang sander ako dyan mga bossing, hanggang sa matapos yan mga bossing. At ito naman mga bossing, after natin mag-sanding mga bossing, gamit tayo ng primer. Primer, uh, wood, pwede siya sa wood. Tapos itong primer na wood primer na ito na Davies, pwede pong patungan ng latex finish. Lahat ng area, kailangan po nating lagyan ng primer. Yan, lahat. Tapos, gamit tayo ng baby roller para makumpleto natin lahat mga bossing. Mas maganda tong foam na to para sa akin mga bossing kasi uh, malalapat niya pati yung mga maliliit na butas mga bossing. Yan. Nga pala mga bossing, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aming channel, sana masubscribe po ang aming channel at pahit ng bell button to all mga bossing para ma-notify po kayo lagi tuwing kami mga, may mga bagong video mga bossing.
Ayan. Uh, napatungan na ng primer ang buong crates mga bossing. After nyan mga bossing, maglalagay po tayo ng masilya na tinatawag mga bossing. Maganda kasi pag may primer mga bossing, lalapat po yan. Papasok sa mga butas yung primer mga bossing. Tapos magsasara na mga bossing. Para siyang pinto, sasara niya yung mga butas mga bossing para pag masilya tayo, hanggang dun lang siya mga bossing. Papantay na siya mga bossing.
Nawala yung lansa ni Balik.
Ayan mga bossing, after natin magmasilya, syempre magliliha tayo mga bossing. Pantayin lang natin. Uh, hindi, hindi natin sagad pag, pag sanding mga bossing. At baka mapudpud yan, masayang lang. Tamang sanding lang mga bossing. Tanggal lang natin yung mga part na tumigas ng mga matutulis. Yun mga bossing. Then apply tayo mga bossing ng wall putty mga bossing. Itong wall putty na ito mga bossing, uh, pwedeng pwede ito rito sa ginamit nating primer mga bossing. Tapos after nyan mga bossing, uh, dahil sumusunod tayo sa proseso ng pagpainting, after ng after ng pagputty, gagamit tayo ng primer ulit mga bossing. Then after primer, mag-ano tayo, apply tayo ng first coating natin mga bossing. Ulitin ko mga bossing, ito po ay putty, uh, primer, putty, tapos primer, tapos first coating na ng pintura natin mga bossing. Makinis yan mga bossing pag hinawakan nyo, pag nalihan nyo na siya. Wala na yung mga butas-butas, mga guhit-guhit, wala yan mga bossing.